Hello guys, good morning. Time check here in Texas, 6:28 in the morning. Nandito ako sa aking garden kasi kahapon malakas ang hangin, 18 to 25 miles. Ngayon, tinitingnan ko yung aking mais kung natumba ba sila kasi mahaba na ito eh. Malaki na. Sa lakas ng hangin, kala ko natumba sila. Hindi naman pala. Totoo pala yung sinabi na ang mais ay ano sila, yung matibay. Yan, matingin-tingin ako dito sa aking cantaloupes at saka kalabasa, watermelon, cucumber. Sa araw-araw kong napunta dito, hindi ko namalayan na lumaki na pala itong aking kalabasa. Ayan ang kalabasa ko. Lumaki na siya. Hindi mo mamalayan ano, pag may tanim ka, namumunga. Kung araw-araw ka napunta, akala mo hindi lumaki, yun pala lumaki na. Yan. Itong cantaloupes ko, may bunga na siya. Tingnan ko ngayon kung lumaki na. Ay, lumaki na pala siya, oh. Ito yung cantaloupes. Ayan. Ayan yung cantaloupes. Malaki na rin. Ayan, nikatay na siya dira, oh. Ikatay ko siya diri sa aming kural. Ayan, maraming bulaklak ng aking kalabasa. Ayan. Saka meron pa rin ako. Meron akong kahapon maliit ba to? Kasi kahapon napunta ako dito. Nagdamo ako dito sa mga ano kasi di kung gamitan ko ng weed eater, hindi siya, mahirap siyang gamitan ng weed eater. Kahapon pumunta ako dito, maliit pa ito. Ngayon malaki na. Ganda pala ng kalabasa dito. Ganda ng kulay. Ito sinabi ng kapatid ko na ano daw ito, Japanese squash. Ito malaki na siya, oh. Ayan. Ayan. Ang aking watermelon, marami siyang bunga. Pero hindi ko pa alam kung natanggal kasi yung nakita ko noon. Natanggal. Nabuyagan siguro. <laughs> Hindi yun na ano, na pollinate kaya natanggal. Ito. May nakita ko nito kahapon na bunga. Kasi pag hindi na pollinate eh, hindi siya ano, magiging bunga. Matatanggal siya. Ayan. Wala akong nakitang bunga. Bulaklak lang. Ayan.
Seedless itong ano ko, watermelon. Ayan. Alam mo, masaya ako pag nakikita ko yung mga tanim ko. Saya ko na kakawala ng stress. Ito maraming parang bulaklak. Hindi ko alam kung anong klaseng kalabasa ito. Bigay kasi ito ng aking kapatid. Yung mga buto, tinanim ko, nagiging ano siya, kalabasa. Kalabasa daw yun. Pero hindi ko alam kung anong klaseng kalabasa. Ito mga cantaloupes. Kailangan ko na namang i-pruning kasi ayan oh. Nagsanga-sanga sila. Ayan. Ito, hindi ko alam kung anong klase ito. Basta, mga pinagtanim ko na lang ito lahat dito. Ayan. Meron pa akong maliit. Ayan, tingnan ko. Ah, ito oh, hindi siya na, yan, namatay. Hindi siya na pollinate. Siguro ito hindi. Ano ito. Kasi pag ganitong maganda ang kanyang bulaklak, ano siya, mulampos yung magiging bunga. Iba-iba kasi ang kulay ng kanilang dahon. Ito medyo ano siya, medyo yellow. Yung doon, yung ganito, iba din ang kulay niyan, para siyang winter melon. Ayan. Ayan. Pag nagtanim kayo, kapag may sako kayo guys, huwag niyong itapon. Lagyan niyo ng compost at taniman niyo. Ayan. Kasi maganda pag tinanim sa ano, sa sako. Hindi sila yung lahat ng nutrients, hindi maano sa damo, hindi mapunta sa damo. Ayan, katulad nito. Ayan. Ayan. Sa Pinas, <laughs> bihira lang ganun. Kasi, ano doon kasi, yung, ang farm doon, yung garden doon, talagang inaararo ng, yung, anong sabi doon eh, mag-araro, tapos taniman ng mga gulay, ganun. Tapos yung mga, hindi masyadong tumubo yung mga ano doon, yung damo. Katulad dito na pag spring, mahaba, haba yung ano, damo. Ito 1 week. 1 week ko lang. Tapos mahaba na naman. Mamaya mag-ano ako, mag-weed eater ako. O sige guys, hanggang dito mo na lang yung video ko. Nagkama-kama <laughs> naman ko, hindi na ako makapagsalita. Ay, Diyos ko. <laughs> Bye.